Ang pinapakalat kasi talaga na itong mga diehard, na itong mga DDS, matapos nga mag feeling victim etong si Sara Duterte, pinapakalat nila at pilit niloloko ang mga kababayan natin na kuno nga ay nanganganib ang buhay ni Sara Duterte. Yan din po ang pautot at drama nga na itong si Sara Duterte. Akala ko ba kahit papano nag-uusap pa rin kayo nung nasa Malacanang? Akala ko ba kahit papano ay maayos pa rin kayo? Okay? So anong nangyari? Sino ang hinihinala nyo or pinaghihinalaan nyo na naglalagay sa alanganin ng buhay na itong si Sara Duterte? Yun kasi yung nakakapagtaka. Ito yung napakalinaw na panloloko. Ito yung napakalinaw na drama lang na itong si Sara Duterte at ng kanyang mga taga-suporta. Kalokohan talaga, ano ho? Napakaraming dapat ayusin dito sa ating bansa. Pero yung kanilang pansariling gawa-gawang problema ang gustong ipabatid nitong mga litsugas na ito. At walang katotohanan yan. Yung sinabi na or yung kuno ay tinanggalan nga ng security personnel, wala rin po katotohanan yon. Ang totoo niyan, binawasan lang po ng 75 PNP personnel etong si Sara Duterte. Dahil ayon sa COA report, meron siyang 433 security personnel. Tapos nabawasan nga ng 75. So naging 358 personnel na lang. Meron pang 358 security personnel ang natitira dito kay Sara Duterte. Antindi, no? Sa madalas kong sabihin, sino po ba kasi yung nagbabanta kay Sara Duterte? Ayan na naman po yung mga palabas nga na itong mga uto-utong diehard. Sa kanyang security group ay tinatawag na Vice President Security and Protection Group na isang sub-unit naman ng Presidential Security Command. Ayan. Ang nirereklamo na itong si Sara Duterte. You see, hindi po kayo pinansin ng PNP chief sa inyong open letter. At ang totoo niyan, ang taray ng open letter, may pa-PS pa. Ano ba? Ito ba ay para i-divert ang attention ng mga kababayan natin? Marami kasing mga issues na dapat pagtuunan ng pansin eh. Pero ayan na naman kayo at bumibida-bida kuno kayo. Paawa itong mga litsugas na ito. Ayan. So ano daw ang nirereklamo na itong si Sara Duterte, mga DDS na wala daw mangangalaga ng kaligtasan nito?
At ng pamilya nga niya. Yung huling pahayag na daw si Sara Duterte ay, yun nga, sana daw ay pangalagaan ang family niya. At ang pinakamasaklap dyan, etong mga senators na itong mga Duterte na si Bato, si Bong Go, si Robin Hood, abay nanawagan pa. Si Robin, pinanawagan yung mga dating rebelde na nagbalik loob sa gobyerno na protektahan daw ay si Sara Duterte. Yung mga taga Davao, iba't ibang tribo daw ang susuporta or puprotekta kay Sara Duterte. Nagtipon-tipon yung iba't ibang grupo ng or iba't ibang leaders ng bawat tribo. <laughs> Natawa ko doon. Pero tama eto, tignan natin yung binanggit natin na Commission on Audit Report. Dahil sabi nga ng mga diehard, hindi daw totoo yung 433 na security personnel ni Sara Duterte. Totoo po yun. Ito oh. A 2022 Commission on Audit report revealed that Sara Duterte had 433 vice presidential security group, anyway, personnel comprising 63% of the Office of the Vice President staff. 63% ng Vice or Office of the Vice President staff ay nasa security group na itong si Sara Duterte. In contrast, ito yung ayaw marinig na itong mga diehard. At lalo na po yung sinabi ni Harry Roque na kuno ay palamuti lang naman at walang ginagawa si dating Vice President Attorney Leni Robredo, kaya wala daw na itinalagang ganito karaming security personnel. Ang kapal ng mukha, ano? In contrast, former Vice President Leni Robredo had only 78 military personnel assigned for her security. Yan po ang report ng COA. Kawawa na talaga itong bansang ito, ano ho? Dahil sa talamak na panloloko, talamak na kasinungalingan na itong mga diehard. Good luck!